Maligayang pagdating sa kwentong Biblia, matagal bago ang baha, bago iniwan ni Abraham ang lahat para sa pangako, bago pa man marinig ni Moses ang tinig sa ilang, may isang lalaking lumakad ng napakalapit sa lumikha na hindi nakatikim ng kamatayan. Ang pangalan niya ay si Enoch. Nakita niya ang hindi nakita ng iba. Itinala niya ang paghihimagsik ng mga anghel, ang madilim na kapalaran ng lupa, at ang mga lihim ng langit. Sa loob ng maraming siglo, ang kanyang mga sinulat ay nanatiling nakabaon, nakatago, hindi pinansin. Ngunit ngayon, ngayon na ang mundo ay dumudugo sa mga digmaan, umaalingawngaw sa kaguluhan, at lumubog sa moral na pagkabulok, ang kanyang mga propesya ay nagising. Ngayon, matutuklasan mo ang pitong propesya ni Enoch na naglalahad sa harap ng ating mga mata. At hayaan mo akong balaan ka, ang ikapito ay hindi propesya lang. Ito ay isang babala. Ito ang susi upang maunawaan kung ano ang malapit ng mangyari. Manatili ka hanggang dulo dahil pagkatapos nito ay hindi mo na makikita ang mundo sa parehong paraan muli. Bilang isa, ang pagdating ng Panginoon kasama ang kanyang mga banal. Nagsisimula ang ating paglalakbay sa isa sa pinakakahangahangang mga pangitain ni Enoch na matatagpuan sa unang kabanata ng kanyang mga isinulat. Masdan, dumarating siya kasama ng libo-libo sa kanyang mga banal upang magsagawa ng kahatulan sa lahat at upang lipulin ang masasama, upang hatulan ang lahat ng laman sa lahat ng mga gawa na kanilang ginawa sa kasamaan at sa lahat ng malupit na bagay na sinalita ng mga makasalanan laban sa kanya. Enoch one, nine a ten. Ang propesiya na ito ay napakahalaga na ito ay sinipi halos salita sa salita sa Bagong Tipan, Judas one, labing apat hanggang labinlima. Pag-isipan ito, libu-libong taon bago ang unang pagdating ni Kristo, nakita ni Enoch ang kanyang pagbabalik. At hindi siya darating na mag-isa, kundi kasama ang hukbo ng mga banal. Ito ay hindi isang tahimik na pagdating, ngunit isang maharlikang prosesyon, isang makalangit na pagsalakay. Ipinakikita ng Apokalipsis labinsiyam, labing apat ang tagpong ito, at ang mga hukbo ng langit na nakadamit ng mainam na lino, puti at dalisay, ay sumusunod sa kanya na nakasakay sa mga puting kabayo. Ito ay hindi lamang simbolo ng mga makasaysayang kaganapan. Ito ay isang makahulang sulyap sa ikalawang pagdating ni Kristo sa sandaling siya ay bumalik bilang leon ng Huda upang hatulan ang mga bansa at itatag ang kanyang walang hanggang kaharian. Ang tanong, ito pa ba ay malayo? O nakikita na ba natin ang mga palatandaan? Ngayon, habang tumitingin tayo sa buong mundo, Nasasaksihan natin ang mga palatandaan na tumutugma sa inilarawan ni Jesus sa Mateo twenty-four. Kung paanong nangyari noong mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Noong panahon ni Noe, karahasan at katiwalian napuno ang lupa. Genesis anim, isa. Hindi ba't iyon naman talaga ang nakikita natin ngayon? Ang mga pandaigdigang salungatan, lalong madalas at matinding natural na mga sakuna at isang pagkabulok ng moralidad na ipinagdiriwang sa halip na nagdadalamhati. Ito kaya ang mga nangunguna sa pagdating ng hari? Ang propesiya ay nagsasalita tungkol sa mga banal na kasama niya. Ang salitang Griego sa Jude, Hagios, ay maaaring mga hulugang mga anghel o pinabanal na mga mananampalataya. Sinasabi ng Unang Tesalonika tatlumpu't tatlo, sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, kasama ng lahat niyang mga banal. Hindi kaya yung mga namatay kay Kristo at ang makalangit na hukbo ay sasamahan siya sa kaluwalhatian. Ito ay hindi lamang isang pangitain ng wakas. Ito ay isang pangako sa mga tapat. Pagdating ni Kristo, magbubukas ang langit, maglalakad ang mga hukbo ng Diyos, at makikita siya ng bawat mata. Apokalipsis uno, pitong. Habang nasasaksihan natin ang kaguluhan at pagbabago sa pandaigdigang kapangyarihan, marahil ay nakikita na natin ang yugtong itinakda para sa dakilang pagbabalik na ito. Handa na ba tayo? Dahil kapag ang mga banal ay sumama sa Kanya, ito ay upang magsagawa ng paghatol at gantimpalaan ang mga nauukol sa Kanya. Bilang dalawa, ang dakilang apostasiya, ang pagtalikod sa pananampalataya. May nakita si Enoch na nakakagigil. Sa henerasyong iyon, ang mga puso ng matuwid ay tatalikod sa karunungan at ang mga makasalanan ay dadami. Ang matuwid ay masasaktan at ang katotohanan ay tatakpan. Enoch siyamnapu't isa, pito. Ito ay isang larawan ng isang mundo na nawalan ng angkla, kung saan maging ang mga tapat ay napapagod at tinatalikuran ang karunungan ng Diyos. Pagkaraan ng maraming siglo, nagbabala si Apostol Pablo tungkol sa parehong pangyayari. Huwag kayong linlangin ng sinuman sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw na iyon malibang dumating muna ang paghihimagsik at mahayag ang tao ng katampalasanan. Dalawang Tesalonika dalawa, tatlo. Ang pagtalikod na ito ay nangangahulugan ng paghihimagsik, pagtalikod o malawakang paglisan sa pananampalataya. Isa Timoteo apat, isa.
Ngayon ay nakikita natin ang malinaw na mga senyales ng apostasiya na ito, mga walang laman na simbahan, mga makasaysayang katedral sa Europa na naging mga museum o cafe. Sa U S, ang bilang ng ang mga taong walang relihiyon ay mabilis na lumalaki. Sinasabi sa Mateo dalawampu't apat, labindalawa, sapagkat lalago ang katampalasanan, lalamig ang pag-ibig ng marami. Nabubuhay tayo sa isang panahon. Ang pagmamahal sa marami ay lalamig, kung saan ang moralidad ay relatibo, ang katotohanan ay subjective, at ang sinaunang pananampalataya ay kinukutya. Kahit sa mga mananampalataya, pangako sa ang mga prinsipyo ng Biblia ay nagbibigay daan sa kultural na pagtanggap. Apokalipsis tatlo, labinlima hanggang labinanim. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa mga pusong ipinagpalit ang pagsamba sa Diyos para sa pagsamba sa sarili. Roma uno, dalawampu't isa hanggang dalawampu't dalawa. Ang mga pilosopiya na tumatanggi sa lumikha ay yumakap sa ebolusyon, materialismo, at personal na kasiyahan. Ito ay hindi-hindi sinasadya. Ito ang diwa ng kapanahunan. Dos Timoteo tres uno a singko. Ngunit ang mga hula ni Enoch at ang mga babala ni Pablo ay hindi lamang mga hula. Wake up call sila. Kahit sa gitna ng apostasiya, ang Diyos nangangako na iingatan ang isang tapat na labi. Isaias uno, Siyam. Tinatawag ka ba para maging bahagi ng labi na iyon? Sa panahon ng kadiliman, mas maliwanag ang liwanag. Sa isang mundo ng moral na kompromiso, ang mga taong manindigan ng matibay. Mateo dalawampu't apat, labintatlo. Nakita ito ni Enoch, kinumpirma ito ni Pablo. Si Jesus nagbabala tungkol dito. Ang malaking apostasiya ay narito. Ang tanong, saan ka pupunta tumayo kapag umabot na sa kasukdulan nito? Numero tatlo, ang tagamasid. Sa mga isinulat ni Enoch, mayroong isang nakakagambalang ulat ng mga makalangit na nilalang, ang mga tagamasid, na bumaba sa lupa at tumawid sa mga hangganan ng langit. Nagturo sila ng mga engkanto, pangkukulam, pagputol ng mga ugat, at ipinakilala sila sa halaman. Nagturo sila ng astrolohiya, Enoch eighty-one point two. Ito ay hindi lamang edukasyon, ngunit ang pagpapakawala ng ipinagbabawal na kaalaman. Ang mga tagamasid ay nagsiwalat ng mga makalangit na lihim, alchemy, paggawa ng armas, spell casting, pagmamanipula ng banda ng paglikha.
Enoch, ikawalumpu't tatlo. Lumaganap ang karahasan at ang mundo ni Enoch ay bumaba sa kaguluhan. Maraming itinatakwil ito bilang mito, ngunit isaalang-alang ang kasalukuyan. Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan ang kaalaman ay sumabog. Daniel labindalawa, apat. Isipin ang mga modernong parallel, genetic modification, artificial intelligence, quantum computing, mga lihim na teknolohiya. Ang tagamasid ay nagbigay sa sangkatauhan ng mga tools na hindi pa ito handang hawakan at maaaring umuulit ang kasaysayan. Mayroong mas malalim na espiritual na layer. Binabanggit ng Genesis anim na raan at apat ang tungkol sa mga Nephilim, mga hybrid na sumisira sa D N A ng tao. Maaari bang ang modernong bioengineering ay isang pangalawang pagtatangka na tumawid sa mga sinaunang hangganan? Nagbabala si Jesus tungkol sa mga araw na tulad nito. Mateo dalawampu't apat, tatlumpu't pito. Noong panahon ni Noe, ang ipinagbabawal na kaalaman ay humantong sa moral at pisikal na katiwalian na nagtatapos sa baha. Ngayon, dumoble ang kaalaman tuwing labindalawang oras. May kapangyarihan tayong lumikha o sirain ang mga sibilisasyon. Ito kaya ang muling pagkabuhay ng kaalaman ng mga manunood? May natutunan ba tayo sa kasaysayan? Ang paningin ni Enoch ay isang salamin. Ginagamit ba natin ang kaalaman para sa kaluwalhatian ng Diyos o para sa paghihimagsik, upang pagalingin o kontrolin? Kawikaan uno, pito. Ang kaalaman ay hindi masama, ngunit kung walang karunungan, ito ay nagiging sandata. Sa Diyos ang mga tao ay dapat manatiling mapagbantay, maunawain, at pinagbabatayan sa salita. Kolosas dalawa, walo. Nasasaksihan ba natin ang katuparan ng hula ni Enoch? Ang pagtaas ba ng ipinagbabawal na kaalaman ay maaaring isang tanda ng pagtatapos ng panahon? Magiging handa ka ba kapag karunungan at ang kaalaman ay nasubok tulad ng dati? Paghuhukom sa pamamagitan ng tubig at apoy. Bilang apat, paghatol sa pamamagitan ng tubig at apoy. Ang mga pangitain ni Enoch ay hindi nagtapos kay Noe. May nakita pa siyang mas nakakatakot, sapagkat ang tubig ng paghatol ay magiging para sa kanilang pagpapagaling at para sa kamatayan ng kanilang mga katawan, at doon ay mangyayari maging walang takas para sa kanila. Enoch animnapu't pito, sampu.
Nakita ni Enoch ang dalawang paghatol, isa sa pamamagitan ng tubig at isa pang darating, sa pagkakataong ito sa pamamagitan ng apoy. Ang dalawang tiklop na propesiya na ito ay umaalingawngaw sa buong banal na kasulatan. Dalawang Pedro tatlo, anim hanggang pito. Ang baha ay simula pa lamang, isang babala ng isang mas malaking paglilinis. Biglang dumating ang baha na ikinagulat ng lahat. Genesis anim, lima hanggang pito. Nang nilamon ng tubig ang mga lungsod, ang huli na natanto ng mundo na may hangganan ang pasensya ng Diyos. Paano naman ngayon? Ngayong araw na nabubuhay tayo sa mundong nararamdaman hindi magagapi, ngunit ang mga bitak ay nabubuo. Mga krisis sa klima, wildfire, lindol, baha, at ang mga bagyo ay lumalaki sa dalas at tindi. Ito ba ang mga babala, alingawngaw ng pangitain ni Enoch na bumubulong na ang lupa ay hindi mananatiling tulad nito? Ang kaniyang propesiya ay tumutukoy sa isang mapanlinlang na katotohanan. Tulad ng tubig, kapag nadalisay ang lupa, lilinisin ito ng apoy ng lubusan. Isaias animnapu't anim, labinlima at labing-anim, Malakias apat, isa. Hindi ito simboliko. Ito ay isang hinaharap na katotohanan. Gayunpaman, kahit na sa paghatol, ang Diyos ay laging nag-iingat ng isang nalabi. Kung paanong si Noe ay naligtas sa arka, ngayon ay naglalaan ang Diyos ng kanlungan, si Jesu Kristo. Ang tanong ay hindi kung darating ang apoy, ngunit kung magiging handa ka. Kung paanong tinutuya at hindi nila pinansin si Noe, marami sa ngayon ang tumatanggi na darating ang paghuhukom. Mateo dalawampu't apat, tatlumpu't pito, tatlumpu't siyam, ngunit ang salita ng Diyos ay nananatiling totoo. Nasa dulo na tayo ng kasaysayan sa isang mundong hinog na paghatol. Makikinig ba tayo sa mga babala? Maghahanap ba tayo ng kanlungan sa kaban bago dumating ang bagyo? Hebreo labindalawa dalawampu't siyam. Nakita ito ni Enoch. Kinumpirma ito ni Peter. Ang lupa tulad ng alam natin ay hindi mananatili. Ang paghatol ay hindi darating sa pamamagitan ng tubig kundi sa pamamagitan ng apoy. Bilang lima, ang pagsikat ng mga hinirang at ang kanyang kaharian. Hindi ito ang nagdurusa na lingkod ng Isaias limampu't tatlo. Ito ang matagumpay na hari, ang leon ng tribo ni Huda na bumalik upang itatag ang kanyang kaharian sa lupa. Ang ating mundo ay sumisigaw ng hustisya.
Ang mga pinuno ay bumangon at bumagsak, ang mga imperyo ay gumuho, nasira ang mga pangako. Ngunit nakita ni Enoch ang isang pinuno na ang paghahari ay hindi magwawakas. Nakita niya ang hinirang na nagdadala ng katarungan, kapayapaan at pagpapagaling sa isang pagod na mundo. Isaias siyamnapu't anim pito. Ito ay hindi lamang isang pangitain ng langit. Ito ay isang hula tungkol sa isang naibalik na lupa sa ilalim ng pamamahala ni Kristo. Itinatakda ba ang entablado ngayon? Nakikita natin ang pandaigdigang kawalang tatag, mga digmaan, katiwalian sa politika, pagbagsak ng ekonomiya. Ang mga bansa ay sumisigaw para sa isang pinuno na magdala ng kaayusan sa kaguluhan. Maaaring ang mga pandaigdigang kaguluhan na ito ay nagiging daan para sa pagdating ng mga hinirang ng Diyos? Mateo dalawampu't apat at tatlumpu. Pagdating niya, ito ang magiging hukom. Gawa labing pito at tatlumpu't isa. Ang mga trono ng mga tao ay babagsak, ang palalo ay ibababa, at bawat tuhod ay luluhod sa harap niya. Filipos dalawa sampu sampu. Para sa ilan, ang kanyang pagdating ay magdadala ng lagim. Para sa iba, hindi masabi ang saya. Para sa mga napag-aari niya, ito ang magiging sandali na inaasam-asam ng lahat ng nilikha. Kapag ang hinirang ay maupo sa kanyang trono, ang mga digmaan ay titigil, ang mga luha ay papahirin palayo, at ang mga tabak ay hahampasin bilang mga sudsod. Apokalipsis dalawampu't isa, tatlo hanggang apat. Ito ang kaharian na nakita ni Enoch, ang kaharian na hinahanap ng bawat tunay na mananampalataya. Nakita rin ni Enoch ang pagiging lupa na nagbago sa ilalim ng paghahari ng hinirang, ang pagyanig ng mga bansa, ang pagbagsak ng mga lumang sistema, at ang pagkagutom sa hustisya. Ito ba ang mga palatandaan niya malapit na ang kaharian? Hebreo labindalawa, dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito. Ano ang natitira? Kung ano lamang ang nakaugat kay Kristo. Darating ang hinirang hindi bilang isang malayong alamat, kundi bilang isang tiyak at tunay na hari. Ang tanong ay hindi kung darating siya, ngunit kailan. At pagdating niya, Apokalipsis dalawampu't dalawa, labindalawa, nakita siya ni Enoch, nakita siya ni John, at sa lalong madaling panahon makikita siya ng bawat mata. Apokalipsis labimpito, ang rebelasyon ng nakatagong matuwid. Bilang anim, ang paghahayag ng nakatagong matuwid.
Sa kanyang mga pangitain, nakita ni Enoch ang isang sandali sa hinaharap kapag ang mga nanatiling tapat sa lihim, madalas na hinahamak, ay mahahayag sa kaluwalhatian. Huwag kang matakot o matuwid. Ang iyong mga pangalan ay isinulat sa harap ng kaluwalhatian ng dakila. Ang paghatol sa masama ay maglilikat at ang liwanag ng katuwiran ay sisikat sa iyo. Enoch one zero four one two two. Ito ay isang napakagandang pangako sa mga nagtiis ng panunuya at pag-uusig alang-alang sa kaharian ng Diyos. Inulit ni Jesus ang katotohanang ito. Huwag kang matakot sapagkat walang lingid na hindi mahahayag, nilihim na hindi malalaman. Mateo sampu dalawampu't anim. Bawat gawa ng pananampalataya na ginawa ng lihim, bawat panalangin, bawat sakripisyo na hindi pinansin ng mundo, balang araw ito ay mabubunyag at ipagdiriwang. Ngayon, ang mga mananampalataya ay nabubuhay sa mga anino sa mga bansa kung saan ang pagmamay-ari ng Biblia ay maaaring mangahulugan ng kamatayan. Ang mga sambahan sa ilalim ng lupa ay umunlad. Ang maliliit na grupo ay nagtitipon sa katahimikan. Sila ang mga nakatago, hindi pinapansin ng mundo, ngunit hindi nakalimutan ng langit, Malakias tatlo, labing-anim hanggang labing-pito. Sa Diyos, sila ay mga hiyas na naghihintay sa araw ng paglalahad. Nakita ni Enoch na papalapit na ang araw na iyon kung kailan ang mga matuwid ay sisikat tulad ng araw. Daniel labindalawa at tatlo. Nagsimula na ba ang unveiling na ito? Nakikita natin ang mga kwento ng tapang na umuusbong, matatag mga pastor sa masasamang bansa, mga kongregasyon na itinaya ang lahat, ang mga mananampalataya ay tumatangging yumukod sa mga Diyos-Diyosan ng kultura. Ito ay mga sulyap ng isang propetikong katotohanan sa paggalaw. Ang mabubuti ay sinusubok, dinadalisay, at inihahanda para sa kanilang sandali ng paghahayag. Lahat ng nilikha ay umuungol sa pag-asa. Isang kosmikong paghahayag ay darating at ang mga nakatago kay Kristo ay ihahayag sa kaluwalhatian kasama niya. Kolosas tatlo, apat. Sa araw na iyon, walang magtatanong kung sino ang pag-aari ng hari. Makikita ng mundo ang tunay na mga anak ng Diyos na nararamtan ng liwanag at pinutungan ng walang hanggang karangalan. Ngunit hanggang doon, nananatili tayong nakatago, naghihintay. Apokalipsis anim siyam hanggang labing isa. Hindi ito ang oras para umatras, ngunit upang manindigan, alam na ang langit nagtatala ng bawat gawa ng pananampalataya. Ikaw ba ay kabilang sa mga nakatago ng Diyos? Lakasan mo ang loob.
Ang iyong paghahayag ay darating, at ang sawakas ay makikita ng mundo kung ano ang palaging nakikita ng Diyos, isang maharlikang pagkasaserdote, pinili, nagniningning na parang mga bituin sa langit. Mateo labintatlo kuwarenta tatlo. Nakita ito ni Enoch. Ipinropesiya ito ni Daniel. Ipinangako ito ni Jesus at malapit nang mabubunyag ang nakatago. Bilang pito, ang propesiya ng apoy. Ang mga pangitain ni Enoch ay umabot sa kanilang kasukdulan sa isang propesiya ng apoy, hindi lamang ng pagkawasak, kundi ng paglilinis, isang banal na apoy na maglilinis sa lahat ng paglikha. Pagkatapos ay darating ang isa pa, ang ikawalong linggo, isang linggo ng katuwiran, at ito ay bibigyan ng isang tabak upang ang matuwid na kahatulan ay maisagawa. Ang mga gawa ng kasalanan ay mawawala sa lupa, at ang lahat ng nilikha ay lilinisin ng apoy. Enoch siyamnapu't isa, labinlima. Ito ay hindi lamang parusa. Ito ay pagpapanibago, sinusunog ang mga tiwali upang iwan lamang ang banal. Apokalipsis dalawampu't isa, isa. Ito ay isang pangako ng kosmikong pagbabago. Muling nilikha ang mundo, dinalisay ng sagradong apoy. Bakit sunog? Dahil ang apoy ay kumakain, nagpino at naglilinis. Kung paanong ang ginto ay dinadalisay sa apoy, gayon din ang mundo ay dapat dumaan sa naglilinis na apoy ng Diyos. Malakias tatlo, dalawampu't tatlo. Ang mga apoy kaya na nakikita natin ngayon, mga wildfire, mga digmaan, ay mga anino ng huling apoy. Nakita ni Enoch. Bawat sakuna, bawat pagsubok ay sumisigaw. Ang mundo na alam natin isang bagay na hindi maisip na maganda. Isaias animnapu't lima, labimpito. Isipin ang isang mundo na walang sakit, kasalanan o kamatayan. Isang nilikhang nagliliyab sa banal kaluwalhatian, dinalisay, perpekto at eternal. Dadaan ka ba sa apoy bilang isang dalisay o matupok? Hindi ito oras para sa kompromiso. Ito ay panahon para sa paglilinis ng puso. Ang mga pangitain ni Enoch ay hindi nagtuturo sa atin sa takot, ngunit sa pag-asa. Isang muling nilikhang mundo, isang pinong tao, isang eternal na kaharian itinatag sa katuwiran. Pahayag dalawampu't isa, apat hanggang lima. Darating ang apoy hindi para sirain ka, kundi para buo ka kung susuko ka sa mga kamay ng nagdadalisay. Handa ka na ba sa sunog? Dahil darating ito, handa man o hindi. Nakita ito ni Enoch, inihula ito ni Isaias, kinumpirma ito ni John, at sa lalong madaling panahon makikita ng bawat mata.
Ang apoy ng Diyos ay dumarating hindi lamang upang ubusin, ngunit upang lumikha isang bagong langit, isang bagong lupa, at isang bagong kabanata para sa lahat ng pag-aari niya. Ang pitong propesiya ni Enoch ay hindi lamang mga sinaunang kuryosidad. Ang mga ito ay mga babala at makahulang tanda. Ang mga ito ay mga imbitasyon upang maghanda para sa kung ano ang darating. Ang bawat pangitain ay direktang nagsasalita sa ating henerasyon. Ang pagdating ng Panginoon, ang malaking apostasiya, ang pagbabalik ng ipinagbabawal na kaalaman, ang paghatol sa pamamagitan ng tubig at apoy, ang pagbangon ng mga hinirang at ang kanyang kaharian, ang paghahayag ng nakatagong matuwid, ang naglilinis na apoy. Ang mga ito ay hindi mga alamat. Sila ay mga propetikong milestone. Ang tunay na tanong ay hindi kung mangyayari ang mga ito, ngunit nasaan ka kapag nangyari ito. Lucas dalawampu't isa at tatlumpu't anim. Mabibilang ka ba sa mga matuwid? Ang pagpipilian ay hindi para sa bukas. Ito ay para sa araw na ito. Josue dalawampu't apat, labinlima. Naway pagpalain ka ng Diyos at makita kita sa lalong madaling panahon.